Good luck sa atin, boss, kung mahanap mo yung t-shirt.
Camera up! Patingin ang mga camera! Ready na! In three, two, one, let's go!
So ayan, nandito po kami sa Taytay ngayon. At meron kaming ginagawang challenge. Alright. So ayan guys, andito na kami.
Shoutout sa'yo, good galingan mo, hanapin mo yung G T V shirt ha.
Sir, dyan po sa ano?
Mamaya, mamaya.
Ito, usapan meeting. Meeting, hati-hati tayo, ikapos dito. Tagalito to eh.
Sabi ko nga, kukuha na tali kayo ng sakyan eh.
Teritoryo ko to, marami ako sa paligid. Kala nyo?
Good luck sa atin, boss, kung mahanap mo yung t-shirt.
Yes!
Baka loki ka lang, boss, ikaw lang pala yung nakahanap, ha?
<laughs> Tayo lahat.
Target natin yung calamares dun. No?
Saan?
Calamares.
<laughs> Baka mamaya, imbis na maghanap eh.
Asan na yung mga golden ano nyo? May golden
Nandito.
Oh, yun. Siguro ano, ah, ano, ang challenge is makahanap kayo na susuotin nyo sa graduation day sa birthday natin. So yung one thousand pesos, yun yung gagamitin nyo. May matira man yan or ano, uh, ubos nyo, bahala na kayo. Okay? Tapos yung, na-send na sa inyo yung t-shirt na hanapin nyo.
Yes! Alam niyo na, alam niyo na.
So, bigyan ko kayo na five twenty-five na eh.
Alam niyo ni Pao.
five twenty-five na. Bigyan ko kayo ng thirty minutes. Kailangan six o'clock nandito na kayo.
six o'clock.
Kung may nakahanap na sa inyo ng t-shirt ng G V Live, send nyo sa G C agad para at least paunahan.
Okay.
Yung tali, sir, yung tali.
Para.
Dapat video.
Ah, yun, video.
Sir, paano kapag sinunod nagsusunuran? Charing.
Basta pag may na, ano na, pag nahanap niyo yung t-shirt, video nyo, nahanap nyo na. Kasi pakita niyo yung t-shirt bago nyo kunin. Okay?
Okay, sir.
Walang, walang physical. For safety, for safety and security, may mga bouncers tayo, may mga marshals tayo. Kasama S C T, okay?
Yes.
So, again, Okay, on!
Oh, let's go. Yes! Woo!
Dito kayo! Dito kayo! Dito kayo!
Saan yung ano? Saan yung Okay. So, ito ang clue ah. Ito yung clue. Nandito lang sa area na yan. Hindi na kayo tatawid sa kabilang tiangge kasi Nandiyan lang.
Lang sa building.
Pag, ito, pagpunta niyo dyan, tatawid lang ng isa, tapos yun na yun. Okay?
Dito, dito muna kayo. Dito muna kayo.
Excited eh.
Wala pa dito, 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 dito. Dito sa harap ko.
Dito muna, dito.
Dito sa harap
Picture muna tayo. Picture tayo isang po.
Picture, picture.
Picture muna isang po. Picture muna.
Hoy! Saan? Okay, sa akin titingin. Wala na alam ko sa linya na to, ha? Wala na alam pa. Walang dayaan. Okay, picture na. Picture ka muna. Okay, lakas, lakas, lakas. Okay. Easy, easy. Camera up! Patingin ang mga camera! Ready na! Okay. In three, two, one, let's go!
Let's go. So, ayan. Woo! Uy! <laughs>
Daw, sir.
May hinahanap lang po. Asan ka? <laughs> Sige.
Daw, sir.
Opo, may hinahanap lang po.
T-shirt, sir.
Sige po.
Yes, sir. Ano pong hanap?
Hinahanap lang po. May challenge lang kami. <laughs> Ang dami namin. <laughs> Oh, may nilagay po isang t-shirt. Ganito ang ganito. May sinabit.
Kuya, nagbo-vlog ka ba?
Oh, ano po, nandito po kami sa Creative Management. Marami po kami. May hinahanap lang po t-shirt. Ganito ah. Ganito yung tatak. <laughs> May challenge lang.
Pag, oh, ano,
<laughs> Ganito, ganito. Ganito na. <laughs> Ah, saan? <laughs> Ewan kung saan naka nilagay ni sir. Alam niyo po, nasa natin. <laughs>
Oo nga.
Magdodoble ka pang ganyan? Pakabra ka?
Yeah. Ayan, tumingin ka kung mayroon sila ganyan.
Siyempre pag malamig, pumapasok sa loob.
Ayan, five X po.
Sa loob.
Five.
May six X. Pinabubuk.
Opo, may nahanap lang po, ma'am. <laughs> T-shirt po. <laughs> Wait lang po.
Tang umalay miya pulsa.
Hmm.
Pasukan na yata grabo kasi. Estudyante.
Camera nyo ha? Nag-record ba kayo?
Okay na? Nako, nako.
Ay, nakahanap na? Nakabili na?
Hindi. Hindi pa.
Hindi.
<laughs>
Eh, sabi ni Aaron na.
Ano na, ano strategy mo dyan?
Wala pa, sir.
Nakabili ka na?
Hindi pa nga din, sir.
Okay, so record mo lahat ha.
<laughs> Okay, sir.
O, ano bang balak mo?
Okay, sir.
Ano, paano mo magkakasya yung isang libo?
Ah, siguro t-shirt kasi bahala na yung pants siguro. Yan, i- ano na lang.
Sige, good luck sa'yo, good luck.
<laughs> Okay.
Cover na ba natin lahat sila? Saan pa yung iba creator? Sige na, mamili na kayo.
Okay, sir. Okay, sir.
Mga babae nga eh. Ano sa...
Nagsasara na nga, sir.
Nakabili ka na? Nako, galingan nyo.
<laughs> Hindi pa.
Wala kayong masusunod graduation kaya.
Nagsasara na nga. Nagsasara na nga yung ano.
Sasarayan ng six.
Suot kaya ng graduation ba?
Mm. Hindi pa.
Kami?
Ay, <laughs> baliktad. Ikaw pala yung ano, sir.
Ba't para kayo namamasyal sa park? thirty minutes lang talaga ba?
Sir, kasi na nalugmok pa ako. Nalugmok pa ako eh. Nabilang, nabilang ko na sa'yo. Hindi na rin sa mga dala tayo.
Eh, pate, vlogger ka pala.
Ha?
Vlogger ka pala.
<laughs> Naghahanap.
Dapat paagarin mo na para nakikita mo yung mga tao.
Naghahanap kami t-shirt, tapos may hinahanap kami t-shirt yung ganito, ah. Ah. Magkano, sir, ang t-shirt? Pabili nga po isang large. Ah, ito pa siguro ang kulay. Ito lang kaya kulay na gano'n, sir. Mm. May hinahanap po kami, kaya ang dami namin eh. May t-shirt po hinahanap na ano, yung challenge ganito ah.
Ah, sa likod.
So, pero sasabay na, may bibiling t-shirt gagamitin naman bukas. <laughs> Kaya ang dami namin nakikita dyan, <laughs> sunod-sunod. Hindi po, hinahanap na yung ganito. Pero bibiling ko po yan, large.
<clears throat> Medium to oversize kasi.
Ah, oversize, pwede na yan, sir. Isa lang. Mm.
Ay, hinahanap yung dyan sa likod yung yung ganyan sa likod.
Hmm, nakikita nyo yung mga dumano dyan. <laughs> Ang dami nyo. Ang dami. Challenge kasi yun. Magkano po? one eighty na.
Oo.
one eighty. Okay na yan, sir. two hundred. Thank you, sir, ha? Thank you.
Pero yun ano?
Okay na, sir, ha?
Salamat.
<laughs> Thank you, sir. Thank you.
Ano boss?
Nakasabit lang yun. Nakasabit. <laughs> Thank you. So, ayan guys. Nakabili na ako nung gagamitin namin. Yung challenge na lang. Yung hinahanap natin, yung t-shirt. So, ayan. Dito lang daw. Oops. Yes, lang po.
Sa
At magkano? Magkano po ito eh? Ayan. Ganyan.
Magkano to? Pero mo, di ba sa puro? three hundred daw.
Ito. Large, large sana pag meron.
Large code. Large daw. Black and white, sir.
Ah, black. Ito, ito gray. Gray ata yan. Oo.
Okay. Black.
So, ayan. Dalawa na yung nabibili natin. Actually guys, meron sa challenge na ito. May binigay si sir na one K. Lahat kami meron tiga one K. P- pwede namin ubusin yon, pwede na hindi. Gagamitin namin dito sa challenge na ito. Bibili kami ng gagamitin namin para sa fourth day namin. So, ayan. Ha?
Free size daw.
Ah, nahahatak siya? Kasya kaya yan?
This is.
Kasya to, tingin ko. three hundred.
Ano niyo to, boss?
Sige. Sir, three hundred.
Thank you, sir.
Thank you po.
Nakuha na eh.
<laughs> Nakuha na?
Oo, nakuha.
Ah, nakuha na. Ay, ikaw, sir. Nakuha na pala. Ay, ano na rin ako. <laughs> Ah.
Kailan?
Uh. So, ayan, nakuha na daw. So, di bali, mabili naman tayo ng mga gamit natin bukas. Ay, sa ano, sa Tuesday, ika, ano, uh, four days. Ayan, four days. So, ito, pabalik na. Nakuha na, bro? Nakuha na? Nakuha na? Nakuha na. Sino nakakuha?
Wala pangalan, bae.
Ah, babae?
Ate. Wala eh.
Ano?
Yun, ang dapat hintayin. Sabi natin si Boss Jose dito.
Ayan pala eh. Ito, five eighty, five hundred na lang.
Tinawaran. <laughs> May tawad talaga yun, no?
Isang libo, naging nine fifty.
Hindi natin nakita yung sinasabi ng
Naisahan kami doon talaga eh. Pero solid to. Grabe to. Makikita nyo. May marami Power Rangers dito.
Natandaan niya.
Ito talaga malupit.
May damit na, may tubig, may mani pa.
May mani pa.
<laughs>
Ang lupit talaga.
Paano yan? Siguro natin na lang. Ito ah!
May sukli pa.
Ito Nike at saka Levi's, so five hundred lang.
Yung bra. Hindi mo nakita yung bra.
Kaya panty nga nakita ko.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, hanapin niyo yung bra, di ba? Dapat parang tinago ko na lang yung information.
Kaya nga eh, buti nga pinakita mo eh.
Kung sino pa yung pinagsentan ko, siya pa yung nakakakuha, no?
Ay,
Kamusta ako sa Okay, happy.
Ay, sir!
Grabe makipagtawaran dito, boss. Pinatawad kami fifty pesos.
<laughs>
Sabi, vlogger kami, mas pinahalan. Parang mali na yung mundo ngayon ah. Dati pag vlogger, walang discount eh. Ngayon dadagdagan.
Ano mo? Gano'n ka ako?
Oo, oo, oo. Basta naman. Ano sabi?
Napagod namin ng burger.
Diretso to.
Kami yan, Sergeant kaya.
Ma'am, talo tayo?
May natutunan ako ngayon.
Ah, meron.
May natutunan ako that maging madamot ka sa information.
<laughs> Hindi dapat mag-share.
Mahina ako eh. Dapat narinig mo kasi hindi ko lang kita kanina, di ba?
Hindi ko alam. Basta pumunta lang ako sa damitan. <laughs>
Sa ano, sa graduation, so limang shorts yan. Ah, pagpapatong-patungin.
Yun ang ano guys, challenge
Ano, di ba baka naligaw ka?
Grabe yung
Boss, oh, peanut.
Ano makikita ko eh. Malungkot din, sir. Parehas kami mga nakuha.
Baka daw may cross na para kalahati yung premyo.
Alam ko
Malungkot ka din? Malungkot ka? Ang matanda niya ako sa kabila.
Wala tayo
Sana.
Magpasa ko ng isang ano.
Ako sa...
Okay, next.
Ako, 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 ako.
Oh, patingin, patingin. Parang mga bata ka eh, ha?
Ako, ako, sir, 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 ako, sir. Babay kami kami, bida, bida ka.
Patingin. Okay.
Ito, ito.
one thousand. Anong napamili?
Teka lang, teka lang, babalik ko lang puro banda mo.
Okay.
Ako, puro top.
Patingin, magkano yan? six fifty yan? Ang pinapalo ko. May mura saan?
Six fifty.
six fifty.
Kasi. Ito, oo.
Ay, wow!
Oh.
Oh!
Oo. Tapos, anong partner niyan?
Hmm, oo.
Anong partner niyan?
Wala!
Wala.
Ah, wala!
Ayan, okay yan.
Oo.
Ano, ano pangalan ng channel ko?
Ano yun? Wala na. Kayo ang mag-ready sa ano.
Alam mo, mina, nakita ko na sana, dumikit sa akin, minalas ko ako, hindi ko nakita sa kanya yung t-shirt.
Kailangan pala naka-crop top sa graduation.
Sir. Pa, may isa pa.
Ano yan?
Oh. Saka nakakita, branded.
Puro... Ay, branded.
Pero three hundred lang.
Ah!
Oh.
Sabi namin, pagka siya ay fair, bumili puro damit. Ano yan?
Isa tayo, B.
Okay na. Oh, si Boss Joe.
Ay, ay, ay.
Boss Joe.
Ito,
Oh, yan, yan, yan.
ano pa ba? Two days pala tayo.
Oh.
Pagod ka na.
Oh.
Oh, pagod na kita. Pagod na rin.
Medyo, yung
Oo. Graduation. Tapos na. Oh, pajama.
Magkano yung inabot niya?
Wait lang, meron pa.
Bawal lamigin yung paa.
Chinelas.
Ito yung kompleto.
Wait lang, hindi. Buy one, take one. Binili ko kaliwa lang, sinama kanan.
Magkano lahat?
Lahat na?
Oh.
three hundred.
Ay, grabe. Ay, yung six hundred.
Ang ano pa kulang? Para maligaya si Missus Pag-uwi.
Si Tito na.
Yeah!
Take home.
Ako, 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 ako.
Tingin, ano sa'yo?
Hindi ko naisip yun ah. Parang parang tatapay na kapag uwi ko.
Kung yung kay Pao, kung yung kay Pao, ano, skirt, kay, ano, kay, kay, B, kay Bini ay, ano, um, top.
Oh. Oh.
Ako naman ay dress!
Wow! Magkano yung nabot niya?
Just five hundred! So, meron pa akong sukling five hundred.
Anong gagawin mo sa sukli?
Bibigay na lang.
Email sa amin.
Saan yung sukli?
Alam na wala.
Wala, wala akong sukli.
Wala nang sukli! Wala nang sukli!
Meron!
Anong gagawin mo dyan?
Ah, sa dalawang araw pa.
Patustos mo sa ano, bantay bata.
Pama- Pamasahe pa uwi.
Bahala na. Budget sa susunod na mga araw.
Oh, next! Sino next? Oh, sino next? J M! Ano na pamili mo?
Ah, may kasama pa sukli yan, no? May mani.
Ay, ay,
Para sa lahat.
isa lang kami lang kami.
Pa-video mo, pa-video mo.
Pa-video kami.
Oh, ikaw muna, ikaw muna.
Yan. Kasi kami, tatlo kami, sabay-sabay kami.
Tatlo kami, sabay-sabay. Tatlo, sabay-sabay. Okay.
Oo. Yun yung lang makikita nyo.
Okay, so, payabangan ba to?
Ha?
Payabangan ba to?
Eh, ano ito eh.
Ay, John, ay, pakitaan, pakitaan.
Pakita natin.
O, ito ah. O, ito ah.
Okay.
Ano ba tayo?
Ano unahin natin? Ano unahin natin?
Jacket, jacket muna.
Okay.
Okay, pants muna. Pants muna.
Okay, so ito, apat na sila sabay-sabay. Ano sa'yo?
Tatlo kami, tatlo.
Ah, tatlo.
Sabay-sabay kami, tatlo.
Okay, three, two, one, go!
One, two, one.
Oh! Pare-pare sila!
Wala pa, wala pa.
Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Ito mo, kuya. Ano yan, ano yan?
Bilang din kayo, bilang din kayo.
Oh, three, two, one! Three!
Oh! Pare-pare sila!
Ah, ten five!
Magkano yung napunta?
Mura lang to! nine fifty!
Ah, anong gagawin sa fifty?
Bilang bilang na lang sa mga bata.
Okay, so yun na, yun na yun guys. Meron pa ba hindi na-interview? Meron pa, wala na, okay na.
Pare-parehas kayo?
Halika rito.
Pare-parehas sila. Ano na to?
Oy, oy, yun ang lalo ng G T V. Anong binili mo? Halika rito.
S B nineteen to, kung may T V kayo.
G T B! Wow!
Halika.
Hello! Ito binili mo!
Oh.
Oo, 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 oo. Nahihilo!
G B Live. G B Guys! Ay, G, G, G B Live.
Eh!
Ay, ang yabang mo!
Yabang!
Ang yabang!
Mainit!
Oh, pero, pero, pero ano na pamili mo?
Wala kasi pinasusuotin ko. Malaking ano na to.
Hindi nga, seryoso.
Hindi, joke lang.
Ano na pamili mo? Pero, ano yan?
Medyas.
Medyas? Magkano yan?
Malalaman natin kung tama desisyon natin.
fifty pesos.
Okay, medyas. Next, ano pa?
Kunin mo lang.
Ay, wow, sexy! Magkano yan?
fifty pesos.
fifty pesos, okay ka ba nabili? Magkano yan? Ano yan?
Eto guys. Wow, ganda.
Ba't puro top?
Sabi ni ate, four hundred fifty. Tinawaran ko three fifty.
Oh! <laughs> Isang na.
Puro top yung babae. Sabi namin, fair!
Hindi na lang sa baba. Uy.
Okay, so yun na yun guys. So, ayun, nakita na natin lahat at nakita na natin kung sino nanalo. Siguro, siguro it's time, balik na tayo dun sa S G Luxury Haven. Let's go. Okay na po yun.
Okay, let's go.
Ah!
Ah, makakasama niyo sila mamaya. So after this, uh, kain tayo, dinner muna, tapos may laro. Katulad ulit kahapon, wala lang yung mga frontliners. So kayo-kayo naman ngayon, saka yung mga content creators. Okay? Sila Sir David, kami with family, nasa kabila pa. Puphotoshoot pa sila. So mamaya makakasama niyo rin dito. Okay? So, uh, before ako mag-start, para i-announce yung decision, ang challenge and decision mo sa buhay, I would like to give the floor to Sir Nino and team. Uh, sila yung uh, the man and the team behind this, the Influencer Reality Challenge. So, well, isang masigabong, masig, ba, ano, masigabong pangalan.
Palakpakan. Yeah, yeah, let's go, let's go, let's go.
Anyway, uh, good evening everyone. Sa mga challenger, nag-enjoy ba kayo? Yes! Napagod? Yes! Yes. Oh, matulog. <laughs> Alam ko na, naka-advise ako. Anyway, uh, andito ang G V Live, uh, isa sa mga tumulong dito sa aking partner na K T V. Unang-una, siyempre, salamat tayo kay Edmar uh, na imbitahan kami rito. Um, actually, siya rin ang tumutulong sa amin para dito sa gagawin natin, The Influencers Reality Challenge. Okay, sa two thousand twenty-five na mangyari. So, ah, uh, saka natin i-announce. Pero at least, kayo yung kauna-unahan na pumasok sa challenge. Okay? At dahil dyan, kayo rin yung kauna-unahan kukunin kong model ng G V Live. Pala, nanalo na kayo. So, I suggest, balikan nyo pa yung ano nyo, yung pagiging content creator nyo, pagiging influencer nyo. I'm sure lahat, hindi natin masabi ang pangarap katulad na nangyari kay Capinpin, di ba? So, mag-experience nyo si Capinpin Brothers, si Go, at sa lahat ng mga nagsikatang influencers ngayon. At gusto ko kayo na yung susunod. Yeah. Sa tulong ng K T V, sa tulong ng G V Live, dalawa kami tutulong sa inyo. So, gawin niyo yung best. And ito yung mga kasama ko sa G V Live. Ito yung C O O, si John.
Ayan. Hello, good, good evening, everyone. So first of all, uh, thank you, especially to Edmar, March, and the entire Creativity team for inviting us here tonight. Uh, we believe in his vision. Uh, yung vision niya para sa mga sa community at saka sa mga influencers na gusto niyang tulungan. Eh, kita niyo naman sa lineup naman ng K T V, napakalaki na ng ginawa niya. Of course, si, si Sir Gonzalez, uh, yan po, kasama din sa entire board ng